Mga igsoon, ni na pud ta kay adlaw-adlaw man kay ang ako gyud pangagpas, ang ako gyud uh, gusto, mission nga kontentohon ako kaning mga tao nga nakasuporta aning panghitaboa kay daghan may mga tao nga pabor og nakaangay sa kinaiyahan ni Kapitan na Oscar Dodong uh, Bucol. So, mura bitaw kining adlaw-adlaw nga atong is-repre sa ila og dili na mahimo nga dili makuha nila ang hustisya kay mao may gikinahanglan sa pamilya, mao may kakontentuhan. Kay sa labing tinuod balitaw, mga igsoon ko dihas kuan Mindanao ug sa, sa Luzon man ug sa Visayas, buong Pilipinas. Mintras nanood ko adtong video balitaw sa iyang anak, nga moingon tong iyang anak nga ilang bayaran, magbayad siya sa doktor, buhion lang ang iyang papa. Pastilan, murag mutulo ng akong luha mangita kay mao man giingon lagi nako nga kaning tao og way disiplina, ginagmay ra nga kalas nga kaskas sa iyang kinabuhi nga matikdan, iya dayon himuon kadtong aksyon nga dili angayan. Kay kadto nga aksyon, desisyon to sa iyang bugso, sa iyang kaugalingon nga naay naay iyang kaugalingon batas. Ang kaugalingong batas niya nga hindi batas doon sa gobyerno na may tinatawag due, tinatawag na due process. Di ba? Naay kaugalingong uh, kalendaryo ang iyang kaugalingon kay tungod sa iyang sapi nga moingon gani siya nga iyang latan si Dodong Bucol, dili pa mahurot ng iyang sapi, luto na, lata na si Dodong Bucol. Tan-awa ana og unsa ana ang klase nga mga tao. Pero naa pay disiplina nga tao ana, tapos naa pay gikahadlukan. Mao tong giingon lagi nako na og si Duterte pa, si Presidente Duterte pa kadtong panahon karon, dili man na mag-ingon. Kay og mag-ingon po na na may gikahadlukan. Kay moingon balitaw tong prinsipyo ni Duterte nga wag mong subukan dahil masisira ang buhay mo. Kasi kung sabihin mong wag mong subukan dahil masisira ang buhay mo, lahat ng masama, di ba? Lahat ng masama na hindi mo dapat gagawin, magkaroon ka ng disiplina sa sarili. Kasi kung wala kang kinakatakutan diyan sa lugar ninyo, ang kinakatakutan mo, yung presidente natin na lahat pwedeng uh, pumuna sa'yo. Pero diyan sa lugar ninyo, wala ka nang kinakatakutan kasi feeling mo ikaw na yung hawd, ikaw na ang siga. Kasi iba ang pamumuno ngayon. Sabi ko nga na, kahit si Duterte magbitaw lang ng salita, Parang buong mundo na yon makakarinig, buong mundo na yon makakaintindi, parang banta na yan kaagad sa kanilang mga sarili na hindi sila makakagawa ng mali, hindi makakagawa ng pagpatay, hindi makakagawa ng pagpanulis, pagkurap ug unsa pang klase nga mga makasa nga karumal-dumal nga krimen nga himuon kay naa may nag-trigger, naa may naka-warning na ayaw gyud og himuan ni kay dili, delikado gyud ka na karon kay wa man. Mao ni giingon nga og way kontrol, way kahadlukan ang mga tao puro muhimo og maay, uh, mayaot nga binuhatan. Kay ibutang Manila kaning ilang desisyon sa ilang mga palad nga mao na giingon nga away akong pakialam, di ba? Kay wa may gikahadlukan. Mao tong nahitabo ni Tata Sala na makasasala. Mao yung bitaw nga ni ay mga tao nga motugis diri sa akong vlog nga mahatag pag-text moingog patyon kuno ko moingog ayaw pagka ayaw pagkabiro. Kay nakabalo na ko sa akong kaugalingon, nakabulitrop na ko, wa ka magtanaw ani bulitrop ni. Kuan ni kay uh, tila ni pero bulitrop di ni dutlan bisan pag masinggan. Kaya wag kang mag-alala. Ngayon, ang sabihin ko sa iyo, imbis na dapat may malasakit ka doon sa namatayan kasi alam mo na masama yung ginawa ng pumatay na tao na ginawa ng uh, hindi eh, hindi tama, kinakampihan mo pa. Dapat nga papabor ka dito sa sinasabi ko kasi dapat kung may puso ka, maintindihan mo. Pero wala kang puso, ang pinapairal mo, yung pride mo. Ibabas mo patuloy ako, isa kang irresponsableng uri ng tao na isa ka rin dapat, dapat ikaw yung natumba, hindi yung kapitan ang natumba kasi siya yung mabuting ginagawa, di ba? Kaya uh, matagal maubos itong mga masamang damo eh. Kaya ito ang katapat, kaya ako ang katapat nito, ako ang uubos nito. Kasi wala akong ititira, basta lahat ng masama, sabihin ko na yung mga masama na mga tao, katulad ditong nag-comment ng negative, sabihin mo papatayin ako, huwag ka talaga magpakita sa akin. Kasi kung ang dala ni Tata Sala, chainsaw, kasi tutuliin niya si Kapitan. Yung sa akin, hindi na. Yung agtang na ang bibiakin ng chainsaw, di ba? Katalawan man yan, kahambugan man yan, pinipersonal niya dapat na pupuntahan si Kapitan. Kumprontahin niya. Huwag mo akong sabihin kap ng ganon. Kasi gusto mo, ibigyan kita ng kalinawan, ibibigay ko yung uh, transparent na sabihin mo pagbintangan mo ako na sa pamamagitan ng nagkawat ko, nagkurap ko. Ako ikuan mo. Aron ako pud kang ma masupupod na ako ng imong kuan, imong arak, masupupod na ako ng imong kahambog kay dili man ko ganahan. Na ang karon mo mag-ingon mo maisog ng Tata Sala.
Talawa na, dili na maisog. Kay sige ra man nagsugog tao dito. Unya kadtong gisugo pod nga mga tao, way buot nga mga tao kay irresponsable pod sa kaisipan. Kay labi na mga kapos pod. Moingon na tagaan ra nimo kwarta gamay, mosugot na mopatay didto sa taong dakong kantidad, di ba? Mupatay didto sa tawo nga maayong binuhatan. Kay ang iyang kaisipan gamay man, labi nag mga abnormal, labi nag mga adik, mosugot na to kay mga sabog man. Tapos moingon mo si Tata Sala maisog. Matay og paatubangon na diri nako ng animal, kuhaon ng iyang kwarta, kuhaon ng iyang kagamitan, way magsugo bisan pag mga ngo-ngo mi, bisan pag-asa. Moingon mog maisog. Maunay nakaingon diha ninyo, kay moingon mog maisog si Tata Sala, kay pirmi man nagsugo og tao nga ah, di ay kwarta, ah, patya na, patya na, pusila na, ako'y kuan, kay ako'y mo depensa nimo. Takpan pod na apoy mga ah, kuan, mubayad pod og abogado. Mao gani nang giingon nako na hindi lahat ng abogado na nag-aral sa Pilipinas makakatulong sa mamamayang Pilipino. Yung iba nagbibigay pa ng perwisyo kasi kinakampihan nila yung may pira. Yung mamay, yung mamamayan na totoo na bibiktima tapos walang pira, ah, yun pa yung nabilanggo, di ba? Maniniwala ka o hindi? Maraming nabilanggo sa bilangguan. Maraming nagdurusa na hindi totoong kasalanan. Tinalo lang kumbaga ng hustisya dahil yung pira napunta doon sa kabila yung proteksyon. Gumawa yung abogado ng istorya na kung ano-anong klaseng para mapunta kumbaga yung kasalanan sa kanya na lahat. Di ba? Totoo? Naniwala ka hindi? Kaya wag kang magpa-aktor-aktor na magiging negative yung komento mo kasi wala pa akong inaapakang tao, baka ikaw pa yung maapakan ko. Ako, murag makaingon gyud ko nga, hilas kaayo ng batas sa Pilipinas. Pasensya na sa akong Bisaya kay murag atrasado ko, no. Hilas kaayo ng batas balaod sa Pilipinas. Kayo ingnaon sa mao man ni. Di ba naka, nakakita man ta, nag-reward si Bato usa ka milyon si Duterte og nya si Sara o nya kinsa pa tong kuan na nagkaipon-ipon sa pamilya. Pastilan mura man makaingon siguro ta, grabe man kining batas sa Pilipinas. Og ang batas mao nay mapildi sa mga taong tarantado, wa nay maayong batas. Kay bisag ka ng mga pulis, kay mao man ay mao man ay mga mao man ay mga dog bite og kanang mga kwartahan, mga politiko. Nagpagamit man na sila sa mga politiko. Labi na kanang politiko ang kwartahan kay mo suporta man nagsustento didto. Kadtong kamatuoran nga katarungan dili na to may hatag, imbis na dakpo na unta na si Tata Sala kay mao may suspitsa na ay iyang live unsaan magbintang man ko kinta nga siya kuan. Pero pananglit dili siya ang mupatay, di lagi siya ang mupatay kay katong iyang gisogo mao ini patay, pero siya ang utak, siya ang mastermind.
Tapos moingon na pod nag tagaan og reward nga pila ka milyon kay pagwan kasayon ana oy, ipadakop kadtong nagpatay, kadtong tiguang og kadtong si Tata Sala mayor mana ingnon pitpito ng itlog ana didto sa bilangguan. Og di ka motugan kung kinsay nagposel kung sa imong gisugo, ikaw gyud ang ipuli dire, ipalit dire. Ayaw niyang ayaw na ng proseso-proseso, animal, dili na makakuha kay ang iproseso nimo ang batas, iproseso nimo ang pagbilanggo. Kadtong i kadtong mga abogado maura po ito naghimo sa proseso. Imbis na ang reasonable nga katarungan, ang reasonable, I mean, uh, mahimo nag uh, ano, irreasonable. Mao na ikuan, unreasonable uh, uh, reason na yung mangyayari. Kaya magkabaliktad-baliktad na. Yung reasonable, hindi na reasonable. Di ba? So, ang abogado ang muhimo, kapit po ko mga bayaran ng mga pulis, mao to. Karon, og naay pila ka milyon, tawagon tong pulis nga suspitsa, tawagon ang sisala, mag-atubang diha, mulisit na og kinsay mastermind, og kadtong pulis mao patay, kay tungod sa katong ilang ilang pagdawit ni Kap, pagkadiferensya nila katong pagkakumpronta, di ba? Nakakita man mo. Muhatag tog istorya, makakuha na tag ideya. Tawagon pod ng mayor. Og mao ng mayor, siga ng mayor, pildi nagbalaod sa gobyerno sa Pilipinas, nga kana na lang mao yun ta atong sundan. Kay siya may tahuron sa balaod. Ang balaod mosunod na lang niya. Mao na yung problema. Diha. Paingon ko, way tao na makasumpo, ako'y magsumpo anang animal. Kay dogmo ko na ako ng kuan. Dili ni kuan. Dili ni mo yung hadlok kay mao man gyud. O sa man mao nagkaingon bitaw ko nga. Ako di ko mahadlok mo ihaw og tao. Bisan pag pila ka tao. Basta ka ng tao nga ako ihawon, kriminal. Kasi kung yung kriminal, hindi mo yan makatay, marami ang madidisgrasya yan. O tingnan mo, tanawa. Gikan sa pagguputan na sa iyang pangatungdanan, hangtod didto sa katapusan sa iyang kinabuhi, sa iyang kamatayon. Pila ka kinabuhi ang iyang makutlo. Diha sa pamaagi sa iyang pagsugo didto sa katawhan, nga moabot ka ng iyang tupak, nga ma, ma, mainis siya doon sa tao, magalit siya doon sa tao, iutos niya doon sa mga bayaran. Yung bayaran, kumbaga, ng mga tanga-tanga, na wayay mga baruganan, walay pagmahal sa tao dito sa kapwa nato nga katawhan. Basta naay kwarta, mubumba, bisag way insaktong hinungdan nga maunig sa ani nga tao. Kanang tinuod nga may mga kasa sa Pilipinas, wa gyud mamatay. Mao nay kuan. Mao nay giingon nga ang kulungan at saka yung sementeryo para lamang sa mga tulad natin.
Mao na'y pinakatinuod. Og sa moingon bitaw ko, kamo, mga nagasubaybay, ato ning ikuan, ato ning ato ning suportahan aron makuha ning hustisya. Unsa man di ning mayora ani? Di di ni dutlan? Unsa man di nakaon na ni, unsa man ni kabaw kay di ni dutlan? Matay og ang inyong prinsipyo, mga igsoon ako, og ang inyong prinsipyo, moingon mo na ayaw na bangga kay basing mamatay ka. Pastilan unsaon naman pod kinta. Og bisan diha sa imong kaugalingong kaisipan nga way imong ikabulig aron makatabang ka didto sa pagpuksa sa mga tarantado, ikaw mismo moingon ayaw pagkuan, murag wa nay kwenta ang imong pagkatao kay wa, wa na may imong nahimo didto sa maayuhan, kay ang kadautan imo ang gipasagdan. Kung kinsa nga mga tao mutabang ka, dili mo ingog mo comment kag negative nako nga mo patyon ko ni ko ang patyon. Mao may mao may imong kuwang kay kuwang man kas kaisipan, kuwang kas kuwang tapang. Kay bakit? Matapang ba yan si Tata Sala? Hindi yan matapang. Talawan yan. Panay lang yan nag-utos. Alam mo kung ano ang problema? Nautakan lang tayo. Hindi tayo natapangan. Nautakan kasi magbayad ng magbayad ng tao. Bakit? Nakita mo ba siyang sumugod? Hindi. Yung tao lang. Kaya hindi matapang. Nautakan lang. Yun ang katotohanan. Kaya ikaw, nautakan ka rin dahil isa kang tanga. Di ba? Yun ang ano. Ngayon, karon, sige man kumangita ng live ni Dodong uh, uh, Oscar. Katong buhi pa siya. Muingon bitaw siya nga, bisag tan-awan ninyo. Ah, og ako ba ning i-series? Bisag muingon bitaw siya nga, tulo ra ka tawo ang pwedeng mo patay nako. Mao na siya, mao na siya. Unsa tong iyang gi-mention nga balangingi, mao na. Di ba? Naay tawo nga iyang gi banggit, gi-mention diha. Mao na'y tawagon, imbestigahan aron mulutaw kadtong katotohanan. Sayang naman ang milyon-milyon na reward na reward nga di makuha yung mastermind. Ihatag na lang ng one million dito sa mga tao nga labi na dito sa Cebu. Daghay na problema, daghay nagkahirap-hirap ron. Ihatag na dito og dili ihatag dito ni kapitan kay og naay silang kuan kwarta. So dito sa mga nagkalisod karon og gikinahanglan po nila ihatag ng inyong milyon diha. Kay aron naay mga anak niya nga mudagko pa, wa na goy magbuhi ana. Kinsa pa may magbuhi ana, ipabuhi na didto ni kuan kung kinsa tong nakapatay, di ba? Na tibuok kinabuhi magduro sa tong mga anak, maghandom sa ilang amahan og asa na tong ilang amahan, murag dili makatuo nga patay ng ilang amahan, amahan murag buhi pa. Kay labi nang naay vlog nga nang nangabilin. Yun ang dapat pipigain. Yung mga binanggit niyang mga pangalan, dapat pipigain, lalabas na yon. Eh kung yung mga pulis rin, hindi rin kaya hulihin. Kasi nga, takot doon sa ano, dahil yung pulis rin, kumbaga, ang isang protection doon sa kanya, because of money, yun ang isang problema. Because of money.
Kasi yung katarungan nabili na kumbaga ng salapi, yun na yung nangyayari sa Pilipinas. Kaya hanggat yung tao, hanggat yung tao kayang bayaran yung prinsipyo, hindi kayang uh, ilagay ang nararapat kasi nga talo palagi dahil kayang bibilhin yung katarungan ng salapi, magiging hindi na makatarungan nun. Yun. Simple lang. Huwag ibibigay yung ano. Tawagin yung mga tao na minsan dyan. May mga video naman para lumalabas kung sino yung uh, maipit dyan. Yun yung mastermind. Ba't ba kayo kailangan maghanap ng mastermind? Baka naman ang sabihin nyo yung mastermind si Duterte na naman, di ba? Kaya yun ang kulang natin. Kaya sige, maraming uh, salamat sa inyo. Kung kailangan ninyo ng ano, kailangan ninyo ng tuloy-tuloy tayo. Kung ano man yung ano, kung sa tapang ang pag-usapan natin, ako naka-bullet proof na. Huwag kayong mamroblema. Bullet proof na to. Hindi nyo lang to kilala. Bullet proof ito. Manipis nga lang eh. Kaya sabi ni Dodong, uh, Oscar Dodong, kung yun man ang katapusan ng aking buhay para sa mga Pilipino na hindi na nakikita nila na may Dudong Bukol na dumaan sa kinabuhi nila na naghimog maayo sa mintras buhi pa, maunay uh, deserve niya. Why problema? Sabi niya, uh, deal siya. Maunay iyang giingon nga sulti og uh, iyang katarungan. Sige, salamat kayo ninyo sa mga tao nga nisuporta ani sa pagsubo nga naghanap sa hustisya. Wa ko maghanap og followers, wa ko maghanap uh, si kinsa man ka. Kay unsa man pangita nako ning Facebook. Ang akong pangita kadtong mga tao nga gidaog-daog di ko mosagot. Kay og linaparuhay, linaparuhay. Wa ko makakwarta kay wa ko magsalig aning Facebook nga aari ko magkuan. Pero og naay mosunod, wa po'y problema kay aron daghan po'y ato kakampi sa kaayuhan. Kay pwede man ta mag-isa, pwede man ta magkasama sa kabutihan, makipag-isa. Kaya ako, kung kayo nakapalo sa akin, kung ano man yung mga problema na kayo parang inaapi na kayo, sige, uh, lalaban tayo hanggang mautas. Yun lang yung kailangan natin. Kasi para maturuan natin sila ng disiplina. Huwag mong itago yung sarili mo na panay kang lumuluha, panay kang natatalo, nasasaktan. Kasi kahit sa ano, talo palagi tayo. Sige, lumaban ka. Ako mauna. Sundan mo lang ako. Kung gusto mo, magsabay tayo. Ah, hindi tayo madidihado kapag marami tayo. Salamat sa inyo, mga igsoon na akong mga pinalangga diha, Luzon, Visayas ug Mindanao. Sige, o gusto mong mosunod, eh, magsunod mo na ang akong vlog kay abot nis katapusan. Sundan nato ni.